Hi guys! Ako ay magpapaksiw ngayon ng pata ng baboy. Isi-share ko po sa inyo kung paano ako magpaksiw. Dahil madami nagsasabi bakit daw ang paksiw namin ay malasa. Ang gawa ko po ay sinusukaan ko muna. Medyo matapang-tapang na sa suka. Tapos, konti lang toyo. Masama naman po sa paksiw ang mapula. Yan, ganyan lang siya. And then, sibuyas na dalawang ulo at dalawang ulong bawang. And, konting palasa. And, pamintang buo. Yan. Tapos, isang baso lang pong tubig. At, asin. Ayan. Hmm, kita ninyo, konting-konti lang ang tubig niyan. Ihintayin po natin niyang maiga. Saka tutubigan ng, kayo na po ang gusto kung gaano kadami ang tubig. Pag madami pamilya, di punuin nyo. Pagkakaunti pamilya, ay di kalahati lang. Yan. Takluban na po natin at intayin hanggang sa maiga. Pag iga na po, saka ko yan tutubigan ng madami. Titingnan ko po kung iga na at nang masabawan na siya. Ayun ko, konti na lang. Hindi laan pang masunog. Yan, sasabawan ko na po. Yan, ganyan lang po kung kadami ang sabaw. Tama na po yan dahil kami naman ay lilimang piraso kakain. Ganyan po ako kung magpaksiw. Wala po akong maraming nilalagay at nang hindi nakakaumay.
Dami rin laman. Ayaw ko naman ng may laman-laman. Gusto ko ay, alam niyo, gusto ko sa parte ng pata. Nasaan yun? Yan, ganito. Ganito ang gusto ko sa parte ng pata. May laman, may palibot na mga taba-taba. Yan po ang gusto ko sa parte ng pata. Takluban po natin. Tingnan po natin kung okay na. Tikme, tikme. Kung may lasa na. At may apong nahingi na ng kanin. O, diba? Ang dali ng timplahan. Panama na agad ang alat, asin. O, kain na, E J!